Magandang umaga po. Welcome po sa ating pong pagbubulay ng salita ng ating pong Panginoong Kristo. Ang araw na ito ay unang linggo po ng bagong taon ng 2025. At nawa tayo po ay magkaroon po ng pagnanais na tuwing linggo tayo po ay dadalo sa pagsamba sa Panginoon sa ating mga lugar ng pagsamba. Maging dito po sa amin sa Apirom Fundamental Baptist Church, nais po namin kayong anyayahan na makibahagi po sa ating pong paglilingkod sa Panginoon at lalo't higit sa ating pong pagsasama-sama sa pagsamba sa ating pong Panginoong Diyos. So welcome po ang bawat isa. Ngayong umaga, nais ko pong ibahagi sa inyo ang maikling paalala sa sulat po ng mga awit, Kapitulo 34, talatang 10, ang sabi, ang mga batang leon ay kinakapos at nagtitiis ng gutom, ngunit silang nagsisihanap sa Panginoon ay hindi kukulangin ng anumang mabuting bagay. Nais ko pong ulitin po yung huling bahagi po ng talatang ito. Ngunit silang nagsisihanap sa Panginoon ay hindi kukulangin ng anumang mabuting bagay. Ito po ay utos po ng ating pong Panginoon sa bawat tunay na mananampalataya. Nawa sa ating pong pagsikapan na mithiin at habulin natin ang presensya ng ating pong Panginoong Diyos ng buong puso, ng buong kaisipan, ng buong lakas ng bawat isa sa atin. Maging sa taong ito, pagsikapan po natin na talagang hanapin at habulin po ang ating pong pagnanais na maging malapit sa ating pong Panginoong Diyos. At magagawa po natin yan sa pamamagitan ng ating pagsasama-sama sa pagsamba sa Kanya, sa pamamagitan ng ating sama-samang pananalangin, sa ating pong patuloy po na pag-aaral at pakikinig po ng Kanyang salita at lalo't higit sa pagsunod po ng Kanyang kalooban sa bawat isa sa atin. Hanapin po natin ang makapangyarihang gawa ng Diyos sa pamamagitan ng pagbubulay po ng Kanyang banal na salita. Ipulso po natin ang ating Panginoong Diyos sa pamamagitan ng ating paglilingkod sa Kanya at pagiging isang instrumento ng pagpapala para sa ating kapwa upang sa ganon din naman ibabalik ng Diyos ang masaganang pagpapalang ito sa bawat isa sa atin. Bahala po ang Diyos na siyang magkakaloob ng lahat ng bagay na kakailanganin po natin base po sa Kanyang perfect na kalooban, base po sa Kanyang makalangit na plano at layunin, base po sa Kanyang Puso na walang ibang minimithi kung hindi ipagkaloob ang lahat ng mabuting bagay sa bawat isa sa atin. Alalahanin po natin, ang sabi po ng Panginoon, hindi kukulangin ng anumang bagay yaong nagsisihanap sa Kanya. Kaya sa taong ito, nawa masumpungan natin ang ating pong sarili na lubos na nagtitiwala sa Diyos, na patuloy po na nagkakaroon po at nagpapakita po ng banal na pagkatakot sa Kanya at minimithi na siya ay palaging hanapin ang Kanyang presensya sa buhay po ng bawat isa sa atin. Maligayang pagsamba sa Panginoon sa araw ng linggo na ito at nawa ang buong taong ito at mga taong pang darating sa buhay natin ay maging malapit tayo lagi sa ating Panginoong Diyos. Nawa ang pagpapala ng Panginoon ay palaging nasa atin. Pagpalain ka nawa ng Panginoon at ingatan ka. Paliwanagin nawa ng Panginoon ang kanyang mukha sa iyo at mahabag sa iyo. Ilingap nawa ng Panginoon ang kanyang mukha sa iyo at bigyan ka ng kapayapaan. Hinihiling ko po ito sa tanging pangalan po ng aming Panginoon, ng ating Panginoong Hesukristo. Amen at amen. Magandang umaga po muli. Pagpalain tayo ng Panginoon.